Ah, ako po. Sa konsepto ng paglago, paano mo masasabing ang isa, paano mo masasabing ikaw ay lumalago? In an specific
Makikita mo yun sa ano, improvements na meron sa'yo. Kasi saan mo ba malalaman kung lumalago ka? Di sa resulta. Di ba? Doon mo makikita yun. Kasi paano mo naman malalaman na hindi ka lumalago pag wala kang resulta? Di ba? Ganun lang naman ka-basic yun eh. And when I say resulta, hindi lang naman pera pinag-uusapan dyan. Napakaraming pwedeng i-consider na resulta. Yung mindset lang, yung magandang mindset, resulta. Magandang pangalan, resulta rin. Nirerespeto ka ng mga tao, resulta rin yun. Pera, oo, sige, resulta rin ang pera. Makikita mo yun sa resulta. Anong resulta ng bagay na ginagawa mo kung lumalago ka? Oh, yun ang sagot ko doon. Sa resulta mo malalaman.
But para sa akin lang bilang isang magulang, kailangan ba sa bawat pagtatapos ng anak, kasama lagi yung magulang sa pag-akyat ng entablado sa graduation?
Importante yun, brother. Nakita mo ba sa social media yung umiiyak na bata dahil walang magulang doon? Tangina, durog yung bata. Ang nandun lang, teacher niya. Nahuli siya, nahuli siya ng alis kasi uwi na. Tapos, siya lang yung kaisa-isa hindi umaalis kasi inaantay niya baka dumating yung magulang niya. Hindi dumating yung magulang niya, umiyak na siya sa teacher niya. Importante yun na yung milestone ng anak mo nandun ka rin. Importante yun. Kasi kaya mo nga ginagawa yung mga bagay na ginagawa mo para yung anak mo magkaroon ng maayos na kinabukasan. Yun nga yung dahilan kung bakit sa mga O F W, hindi ko sinasuggest na mag-O F W kapag uh, may anak ka na, may asawa ka na eh. So masisira pamilya mo eh. Tingnan mo, isipin mo yung panahon na yung anak mo umaakyat ng entablado tapos wala ka ron. Bro. Birthday ng anak mo, wala ka ron. Pasko, bagong taon, wala ka ron. Ba? Sobrang importante na nandun yung magulang sa mga pakiramdam ng bata ay achievements niya. Kasi kaya nga ginagawa ng bata yun eh, di ba? Partly dahil sa sarili niya, partly dahil din sa magulang niya. Kasi ikaw na magulang yung nagpupursige sa anak mo. Tapos pag nagkaroon ng milestone yung anak mo, pag nagkaroon ng resulta, wala ka ron. Di ba? Yun ang sagot ko ron. Importante na dapat nandun ka talaga.
Maraming salamat, boss.
Mm.
Next.
So alam mo na, pag graduation ng anak mo, magli-leave ka.
By Monday, boss.
Kahit ako, hindi kita papapasukin ng brad.
Monday, boss.
Sige, so be it.
Ayan yung tanong ko.
Graduation na anak mo yan?
<laughs> Opo, boss.
Sige.
Tungkol naman sa pakikipag-usap publicly, especially sa mga customer. Kasi sobrang nahihiya pa rin ako ganun. May mga times pa rin na
Resultado ka, brother, hindi ka dapat mahiya.
Yun nga lang, nakapag-apply ka rito, natanggap ka rito, tangina, resulta na yun sa buhay mo eh. Isipin mo ngayon, mailalagay mo sa resume mo yan, na minsan pa nung nagtrabaho kayo kay Chichester. Tapos pag tinawagan ako, sasagot ko lang, opo, magaling na empleyado po yan. Resultado ka naman eh, taka nakikita nga kita. Puta, ikaw lang ang kaisa-isa sa lahat ng mga nandito na pumupunta pa ng kalsada para lang magka-resulta.
Simula umpisa.
Hmm?
Simula umpisa.
Hindi mo lang ikino-consider, Brad. Nakita ni Masaya yan. Ikaw lang ang kaisa-isang nagtsatsaga na oo, sige, si Angel dati nung hindi pa siya nagnanakaw, bumibenta yan dito. Ganon din si ano, Carnaper nung hindi pa niya kinakarnap yung motor. Diba? Bumibenta yan dito sa paligid. Kasi inutos ko.
Talaga
Pero hindi na sa kasama sa inutos ko na lumabas ka sa kalsada, ikaw lang kaya sa isang gumagawa nun. And that for me is a huge result. Ibig sabihin, you're trying your best. At nagkakaresulta. Tignan mo, isipin mo, sa isang araw na matumal katulad ngayon na Thursday, imagine mo, tanga na, ang target natin fifteen thousand. Ang normal sa isang Thursday, less than ten thousand. Pero ngayon, bitin lang tayo ng one thousand one hundred. We made good money today. Dahil sa inyo. Hindi mo lang kino-consider yun, brother. Pero tanga na sa akin, oh, tanga na, napakabango ng pangalan mo sa paningin ko. Hindi mo lang kino-consider yun kasi ang baba lang ng ere mo eh. Yun lang talaga eh, yung confidence mo talaga mababa eh. Pero eventually, kakagagawa ng kagagawa ng resulta, maintindihan mo, pag lumipas sa ilang panahon, nasa kalahating milyon na tayo. Paglipas sa ilang panahon, nasa seven hundred thousand na tayo. Sunod na panahon, nasa nine hundred thousand na tayo. Bakit? Eh, pinagtsatsagaan nyo yung pinagtsatsagaan nyo eh. Bawat isa rito, kani-kanyang mga role. Tapos sa role na ginagawa mo, ako na boss mo yung nagsasabi na sa'yo na magaling ka sa ginagawa mo. Magaling ka sa ginagawa mo. Kung para sa'yo, hindi ka sapat. Sa akin, sapat ka. Bakit? Kasi ang nagsasabi nun, yung numero na ikaw nagbigay ng target, nararating natin yung target. Ang nagsasabi nun, numero. So kahit ano pang hindi ka na naniniwala sa sarili mo, eh akong boss mo naniniwala sa'yo eh. Ayaw ka pa nun.
kahit ako, napapabilib mo rin. <laughs>
Oo.
Ah.
Oo, oh, gagi.
Nakalang po. Palakpakan nyo atong putang inan to.
Galit na galit, tanggalin yung sombrero, baka lumaki. Oh. Kaya lumalaki.
Lagay mo lang yung sombrero, baka lumaki. Hindi ka kilala ng audience ko eh. Nakik- nakikita ko na to dati pa. Magkakasama kami ng aking mga kaibigan, pupunta kami ng Riverbanks. Tapos doon kami nagkikwentuhan ng iba't ibang bagay ng buhay. Tapos nakikita ko sila kumakanta, tapos napapunta siya sa lamesa namin noon, doon sa Riverbanks. Magaling kumanta, kung naalala mo, ako yung nagbigay sa'yo ng limandaan. Susunod na pagkakataon, ako yung nagbigay sa'yo ng isang libo. Na, as in, tangina, na, alam mo yun, ang dahilan nun, hindi naman dahil maraming pera si Chester, hindi dahil, hindi ganun eh. Ang dahilan nun, kasi nakikita ko yung sarili ko sa kanya. Yung pangarap na hindi ko itinuloy, nakikita mo binabanata yun sa kalsada eh.
Alam mo ang dahilan kung bakit hindi ako tumuloy nun sa pagkanta? Kahit yun talaga yung gusto ko. Yun talaga yung gusto ko. Kasi walang pera dun eh. Yun talaga yung dahilan. Walang pera. Gigig kayo, ala chamba kung mabigyan ka, babattle of the bands kayo, magbebenta kayo ng ticket, tapos ala chamba kung mananalo ka. Tapos may, alam mo yung registration fee pa. So lumalabas, kayo pa yung magbabayad. Tapos magbebenta kayo ngayon ng ticket. Tapos ala chamba yun, sana manalo. Tangina, basag pa nga yung ipin ko dahil dun. Tumalon ako, tumalon ako sa stage nun eh. Tapos walang sumalo. <laughs> Sumalo sa akin yung sahig. Tanginang yan. Pero, alam mo, it was a nice journey. Hindi ko nga lang itinuloy kasi wala talaga akong makitang kinabukasan sa pagkanta nung mga panahon na yun eh. Eh ngayon, nakikita ko siya, binabanata yung pangarap. Tapos nung nakita ko siya sa social media na binabanata ng mga tao, hindi ako kasamang nagsalita ron. Ang dahilan, kasi nakita ko to eh. Binabanatan niya yung pangarap niya eh. Tapos binabanatan siya ng mga tao dun sa paraang alam niya kung paano niya tutuparin yung pangarap niya. Taka na sakit kaya nun. Eh yun yung alam niyang paraan para, di ba, baka, baka sakaling mapansin siya ng mga idol niya eh. Kaso, taka na, parang balita ko eh, ibang mga idol niya, binanatan din siya eh. Sakit kaya nun.
Masakit ng boss. Nagpa-apekto siya. Kung hindi naman nagpa-apekto hanggang ngayon, tuloy-tuloy.
Yun ang bilib ako, tanga na, alam mo yung hindi niya ginive up yung pangarap, pangarap niya, tapos hanggang ngayon kumakanta pa rin siya sa kung saan-saan, sa kalsada pa rin. Kaya nga sinabi niya, ano, wala po kasi kami masasakyan. Eh, sige, ako magpapadala dyan, papasundo ko kayo kung bahala. Kaya siya nandito ngayon. So yun, sige brother, doon tayo sa tanong mo.
Tsaka yun na nga kay Jess, yung gandang trabaho na pagbabasking. Ito na talaga yung ano eh, nagdala sa akin na mabuhay ako. May matulugan lang ako na maayos kasi dati parang nakikisiksik lang din ako sa mga tiyahin ko, sa pinsan ko. Tapos, yun, hindi kami magkasundo, parang iba yung trato sa akin.
Mm.
So yun, nakipagsapalaran nga ako sa Marikina, nangungupahan ako saan nyo ako nakita nun. So yun nga, nag-racket ako. Hindi pa ako na totally nagkumakanta sa ano nun, sa U C. Kasi di ko pa kayang mag, ano, mag-explore na sa iba-ibang lugar kasi takot pa ako na baka mamaya mapama ako, mapagtripan ako, ganito, ganyan.
Yeah.
Tapos ayun nga, nung dumating na yung panahon na nag-viral ako, nagbunga yung pagkakataon na yun.
Yeah.
Tapos may mga nag-offer sa akin na Yung nga gaya ng Viva. So, yun, may nag-manage sa akin pero hindi kami nagkaintindihan. Hindi,
Nakasama mo yung mga hot babes. Hindi.
hindi, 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 hindi.
<laughs> Okay. Kaya tuloy.
So, hindi naging maganda yung ano nang may nag-manage sa akin. Pero ganun pa man po, sabi ko nga sa sarili ko, ba't ganito yung nangyari sa akin? Akala ko, ito na yung pagkakataon sa akin na ano. Actually, ang dami nagkuha sa akin record label, pero ayun yung inano ko. Sa, kasi syempre, first music video ko yun. First release ko ng kanta. So ako, natuwa ako na engganyo ako, na ano, na ano. So syempre, ano na yun eh, opportunity na yun eh. Kaso nung tinanggap ko yun, kuya, yung nangyari, nilabas yung music video, nalabas yung ano, kaso ang problema, naloko po ako. Tapos, sabi ng mga ibang kuya ko sa industry, tsaka yung iba na ano, di ko na sinasabi na dahilan.
Mm.
Kasi ba't daw umaanta pa ako sa kalsada? Akala ko okay na yung pamumuhay ko.
Mm.
Kasi ang akala, akala rin ng ibang kaibigan ko, si Jeno, successful na yung buhay, okay na, ganito ganyan. Para sa akin may improvement naman kasi nakatira naman na ako ngayon sa ano, nakakapag-upa ako ng sarili ko, nabibili ko yung gusto ko nang dahil sa ganitong ginagawa ko sa pagrarap ko sa kalsada, yung talent ko. Minsan nga sabi nila parang limos yung ginagawa ko daw eh. Ginagawa ko daw limos yung hip-hop. Pero hindi lang ako naiintindihan ng ibang kuya ko sa industry kasi sila kasi may connection, may nag-sponsor sa kanila. Paano naman po yung kagaya ko? So ayun nga po sa mga nangyari sa akin na ganun, ano bang pwede ko pong gawin para mapalago ko po to tsaka ayun, ano pong pwede ko pong ma-improve po sa akin? May darating pa ba kaya na pagkakataon na kung sakaling mabigyan na ulit ako ng
Alam mo, nandito na tayo sa isang panahon kung saan dati kailangan mo pang dumikit sa mga makakapangyarihan tao. Ngayon, nandito na tayo sa isang panahon kung saan yung power ng social media eh hindi biro yung laki ng kapangyarihan ng social media to the point na yung pagsikat kaya nang gawin ng kahit na sino. Ang kailangan mo nilang gawin, ma-monetize yung mismong kasikatan na meron ka. Yung iba ang ginagawa, nagbebenta ng merch. Yung iba ang ginagawa, rumaraket. Yung iba ang ginagawa, events. You have to think of something na paraan para kumita ng pera sa mas malaking paraan. Hindi naman ganun kakomplikado na ang social media sa panahon ngayon eh. Kumpara dati, na yung paraan ng pagsikat eh, tangina, kailangan talaga record label pa yung mga pupuntahan mo, kailangan mo makakilala ng producer at mga malalaking tao. Ngayon, kaya mo nang pasikatin ang sarili mo sa social media lang eh. Kaya mo, katulad yun sa akin, yung mga contents ko, oo, merong mga tumulong sa akin in the past. Pero paglipas ng panahon, sarili na eh, self-produced na yung mga contents na yun eh. Na ako na rin mismo ang gumagastos sa sarili ko.
Pero you have to keep the money flowing at first. Isasabay mo yung passion mo dun sa pagpasok ng pera. Ngayon, okay ka naman eh. You're doing good. Lalo na sa mga lugar na katulad nito, malalaki sila magbigay eh. Pero bukod dun, kailangan mong makaprotrude through the market na gumawa ka ng mga original na mga kanta mo, na yung mga kanta na yun, eh, alam mo yun, makakapag-shoot ka na ng music video. Ayan, dyan sa ganyang panig, matutulungan kita. Tapos, ilalabas mo ngayon yan, tapos idiretso mo na sa social media, tapos eventually, dumikit ka rin sa mga, alam mo, doon na rin yung mga katulad ng dati, pwede mo nang gawin yun eh. Kasi as, as soon as magkaroon ka na ng protrusion through the market, yung nakaprotrude ka na sa merkado, darating na yung mga panahon na yung mga nasa ibabaw, pakiramdam nila kalebel mo na rin sila. Kasi nakilala ka na rin ng merkado eh. Wala ka lang malay. Pero tinan mo, katulad sa akin, kanina pumunta ako ron sa birthday ni, ano, yeah. Pagpunta ko ron, nagulat ako eh. Mga kapwa ko vlogger, pinagkaguluhan din ako eh. Samantalang yung mga yun, hindi naman sila nagko-comment sa akin. Wala ako nakita kaya, kasi ang comments, binabasa ko eh. Pero pagpunta ko ron, it's as if para baka dating eh, celebrity na ako. Na pagpasok na pagpasok ko pala, pinagkaguluhan kagad ako nung mga kapwa ko vlogger. Sabi ko, bis, ganun pala kalaki yung impact ng social media para pagkaguluhan ka ng kapwa mo vlogger na hindi mo naman nakikita sa comment section. People are watching. People are, people are listening. Nakikinig ang mga tao. Nanonood ang mga tao. Ngayon, if alam ko, alam mo, magaling ka eh. You just have to put on a goddamn good show sa social media para ipakita mo sa mga tao yung tindi mo, yung galing mo. Hindi ka masyadong bumubugbog sa social media eh. Pansin ko eh. Yung mabidyohan ka lang ng kung sino man, papatag mo sa'yo. Diba? Kailangan ikaw na mismo yung pag-produce ng sarili mo content. May cellphone ka naman, maganda naman yung cellphone mo eh. Produce ka ng sarili mo content. Tignan ko kung ano magagawa ko para sa'yo. Usap tayo mamaya.
Yun nga, ah, kuya, sa akin lang po, yun nga. Um, syempre, yung nangyari nung ano eh, kaya lang po na, opo.
Hindi, hindi para manage kita. Yung sarili mo, sarili mo yan. Yung kita mo, sa'yo yan. Hindi ako makikihati sa'yo.
Opo.
Kahit sa kasikatan mo, hindi ako makikihati sa'yo.
Yung nga, kuya.
Lahat ng sa'yo, sa'yo lang. Kasi retired naman ako eh. Ako nandito para tumulong lang sa kapwa-tao. Hindi naman kasi pera, hindi lang ba't ginagawa ko Project one M eh. Ang dahilan dito, ang, ang, ang purpose ko sa Project one M, para yung mga kapwa-tao matulungan. Eh, tinan mo, katulad to, binabanatan niya yung pangarap niya eh. Yan yung i-give up ko na pangarap, pangarap minsan panahon eh. Di ba? So sige, tingnan natin ngayon kung ano magagawa natin. Tapos tulungan kita, tapos sa'yo lang lahat yun. Hindi ako makikihati sa'yo, ni piso, hindi ako mangingi sa'yo. Kung ano man yung makuha mo along the way, sa'yo lang yun.